Never nagsisinungaling ang mga bata. Solana, nadulas sa isang nakalap na video clip. Every weekend, sinusundo ni Donny si Belle sa Antipolo para makapagbonding. Every time na walang work. Ito yung tinatawag na consistency na never nakita ng mga haters yan. Akala nila buwag na ang DonBelle. Nagkakamali sila. Simpleng moment lang, pero iba ang atake sa mga fans sa bagong ayuda na ito. Ayon sa mga ibinahaging komento. Wow naman! Ang mga bata never nagsisinungaling iyan. True na true pala, ginagawang kapitbahay ang Antipolo to Laguna para lang makapagbonding sila together ni Belle Mariano. Hindi kaya na hindi makita. Miss agad ang isa't isa. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo dito?
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.